Hello guys, tingnan nyo to. Dalawa ang ape sa meter natin. Ang kagandahan yan guys, pag yan ang nagtugma ng dalawa na naka-red na yan guys, paldo yan. So, dito, ang kagandahan nito guys, uh, meron tayong balance na five fifty-six. So, buy bonus tayo ng five peso bet lang. Okay. Tingnan nyo guys. All red pa rin yan ha. Yan ang kagandahan pag nakadalawang meter guys. Kailangan magtugma sila. And then sure bull talaga yung paldo na yan. Wala nang kuskus balongos yan guys. Okay. Saging. Okay. Uy, sayang. one hundred six. Naka-red pa rin yan ha. King. Lagyan mo pa boy. Uy. Corona. Lagyan mo corona boy. Corona lang boy. Isang corona lang. Hmm, sayang. Hindi pa man ang corona boy. Sa pool sana yun ang corona. Paldong paldo sana yun boy. Okay. ten. Okay. Jeez. Mm-hmm. Guys, kitang-kita nyo na anong sinasabi ko boy. Hmm, sayang wala pa. Magkano lang yan guys? five peso bet lang yan. Tignan nyo, red pa rin yan. Kanina pa yan red guys. Four spin pa. Magkano lang bili natin sa five pesos? three hundred plus. King. Uy, sayang walang king. Ilang ang tubo ng pera natin guys? five hundred plus lang yan. Tamang timing lang talaga guys. Timing lang talaga ang kailangan ninyo. Saging. Uy, sayang walang saging. Tamang timing sa meter lang hintayin ninyo. Mm-hmm. Sabog. Uy, sayang walang, walang partner yung pizza. May last spin pa tayo. Okay. one, two, seventy-five. Palos tubo na tayo guys ng nine hundred. Yan yung pera natin.
Goods na goods na. Tawag dyan, mamba out na guys. So sa lahat ng gusto ng mga meter site guys na uh, accurate, dito na kayo sa site natin guys. Accurate ang site natin. And then, ilalapag ko na lang dyan yung Telegram group para mag-join kayo dyan. And then, yung uh, site natin guys, ilalapag ko na rin dyan. Ayun ang bahala mag-registered at mag-sali na kayo sa G C natin para sa mga mas mabi-, mas maiinit na lapagan o anong mabibigay ng mga slot. Sige guys, play safe.